Zaldy Co kayo na Zaldy Co. Yes, ako ang chairman ng appropriations. Pero hindi ko naman mag-isang magagawa yan. May lagda ang Pangulo kasi hindi marirelease yan kung walang bendisyon o approval ng presidente. Malinaw yan. No, sa, kaya tama si Mister Zaldy Co. Hindi niya magagawa mag-isa yan. Kung sinasabi natin ubod ng uh, magnanakaw si, si Zaldy, meron pang mas grabe na dapat managot. Whether nagbulsa sila o hindi, pero sila ang dahilan kung bakit na-release yan na Admar. Alam mo, sa totoo lang, habang nagsasalita ka, Jade, ako uh, kinakapos ng hininga sa pag-i-imagine sa nasubaybayan natin over the last several hours, uh, if not two, a couple of days, dyan sa Cebu, no? Uh, including Negros. Baka nakakalimutan natin yung ibang lugar, eh, uh, anong tawag na, binaharin ng todo-todo, lalo na dyan sa may Canlaon City and the other parts of Negros Oriental. Uh, talagang hindi ka panipaniwala sapagkat pagka tiningnan mo na yung, yung listahan uh, ng mga probinsya na binigyan ng pagkalaki-laking pondo para sa pagtatayo ng uh, mga pangharang sa baha o flood control project, twenty-six billion pesos, eh, hindi mo mai-imagine na magkakaroon ng ganyang klaseng pagbaha. Especially so, uh, ako, dalawang beses uh, nakapagtrabaho ako dyan, uh, hindi, na, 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 nakakapanlumo, nakakaiyak. Uh, especially pag nakita mo yung mga nasa bubong na lamang uh, na mga kababayan natin dyan sa Cebu, uh, Jade.
Opo. Para sa inyo po, uh, Sir Jay, may uh, dapat bang managot uh, sa mga pagbaha uh, dito sa Cebu at sa iba pang uh, parte nga uh, dyan sa Visayas at sa iba pang uh, lugar ng bansa? Eh, uh, unahin lang natin dito sa Cebu. Um, considering nga na daan-daang mga flood control projects ang uh, uh, andyan, uh, nandyan, nandyan dyan, pero uh, hindi mo na masasabing dahil sa lakas ng ulan, uh, dahil super typhoon, uh, dahil doon sa maraming binuhos na tubig, uh, kaya ganyan na lang ang naging epekto nitong uh, bagyo.
Pwedeng ma, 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 ano, malaundoy yung ulan ano, na bumuhos dyan o palabagat, pero hindi ano eh. Kasi tingnan mo ha, uh, naranasan na natin sa Metro Manila. Ako, ilang beses ako nabiktima ng, uh, ng uh, pag-unos uh, dyan sa Manila na talagang inabot hanggang leeg, no, sa ground floor ng aking uh, tinitiran. Pero itong nangyari sa, sa Cebu, grabe. Bukod sa napakaraming tubig, ang ragasan ng, ng tubig, uh, ibang klase nakikita. Yung bang akala mo ano eh, uh, Yung, yung twister kasi, nililipad yung mga, yung mga lahat, hayop, sasakyan. Ito naman, pag dinaanan ng baha, isipin mo mga forty-footer van, mga kotse, lahat, mga sasakyan, inaanod, grabe. Uh, lahi kini nga katalagman og sa Binisaya pa, uh, Jade.
Sino kaya ang possible na managot uh, nito, uh, Sir Jay, uh, kung ituturing natin na dahil sa mga flood control projects, um, dahil hindi siguro naging makatwiran o hindi naging epekto, uh, epektibo yung mga flood control projects na nailagay dyan mismo sa Cebu, kaya ganito kalawak yung naging epekto uh, ng uh, bagyo dyan sa Cebu?
Uh, tama ka, kinakailangan, uh, usually kasi ang ginagawa natin kapag kami may, may sakuna, na, na, ini, uh, iniisip natin, let's pray for Cebu, let's pray for Negros. Dito hindi lang prayer eh. Justice must be done, no? Kinahangla, kinakailangan magkaroon ng hustisya sapagkat hindi po biro ang perwisyong inabot ng ating mga kababayan. Over a hundred people died, many are missing. Uh, ang daming nasiraan ng bahay, walang natira uh, sa kanila, mali, uh, kanilang ari-arian maliban dun sa suot-suot nila, no? Uh, hindi po uh, biro itong pangyayaring ito. And, and to think na ang karamihan sa mga kontraktor nitong supposed to be daan-daang uh, flood control sa Cebu ay mga campaign donors ng uh, Pangulo ng uh, bansa, si President uh, Marcos, no? Katulad na lang nila ng uh, Q, ano, Q Builders ng Quirante at saka Rudphil, no? Na parehong uh, donor, campaign funder ni uh, Mister Marcos sa politika, na silang naka-corner nitong uh, mga kontrata dito. And siguro dapat din na nasaan na nga ba yung mga congressman na siyang uh, responsable sa pagkuha nitong mga pondo, all of them, no? Uh, except I think for two, uh, wala ko na wala akong nakita uh, o narinig man lang mula sa mga coverages, uh, mula sa mga coverage o mga uh, wala wala not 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 a video, uh, kahit man lamang audio na nagsasabing uh, kasama niyo ako, ganito po gawin natin. Ang nakikita natin na puro kalunos-lunos na, uh, ka, na kalagayan ng ating mga tao, kababayan dyan, uh, Jake.
Oo, nanawagan kasi itong si Governor Pam Baricuatro ng uh, investigasyon para managot nga itong uh, mga uh, responsable uh, dyan sa mga pagbaha. Uh, dahil nga din siguro sa mga flood control projects. May mga, kung meron bang mga ghost projects, mga maanomalyang ghost projects, uh, mga uh, flood control projects ba sa Cebu. Pero sa tingin po ninyo, uh, Sir Jay, marami na tayong nakitang mga hearings uh, sa Senado, Uh, maging dito sa I C I, pero until now ay uh, wala pa rin ang napaparusahan. Sa tingin mo, epektibo pa rin po ito?
Uh, epektibo siguro para sa kanila kasi habang uh, inaanod sa baha ang uh, Kalakhang uh, Cebu, eh nag-imbestiga sila sa Davao City, uh, Jay.
Yun nga. <laughs> Papaanong uh, ang investigasyon nasa Davao at ang baha ay nasa Cebu at sa iba pang mga lugar uh, dito sa ating uh, bansa?
I, i, alam mo, uh, uh, ayoko namang mawalan ng pag-asa ang ating mga kababayan, Jay, no? Kasi talagang uh, dapat lang na manindigan at uh, mag magingay tayo para talaga mapuwersa itong uh, gobyernong ito na maging makatotohanan sa kanilang uh, pag-imbestiga at pagsasakdal, no? Doon sa talaga sa mga responsable, hindi porke uh, pinsan, uh, kamag-anak, anak o uh, kapartido ay uh, parang pinipitik lang sa ano eh, pinipitik lang sa tungki ng ilong. Maliban doon, wala tayong nakikita, nakikita. Uh, tapos ma- ma- makakabasa ka pa doon sa social media ng mga ng mga pahayag mula sa kay Romualdez na uh, anong tawag nito? O, uh, kahit kailan hindi daw niya pinagtaksilan ang, ang bayan. Diyos ko. Yung, uh, sorry po ha, napapasabi tayo ng Diyos ko, pero talagang uh, karumal-dumal yung ganong uh, pag-iisip na alam mo, kahit na alam na ng tao, kahit na hindi mo sabihin na isa siya sa mga punong kaporal uh, dito sa pangyayaring ito, eh meron pa silang lakas ng loob, kapal ng mukha, singkapal ng adobe na magsabing wala akong ano, wala akong kinalaman diyan, Sus Maria Joseph, no?
Opo.
Oh.
At speaking of investigasyon, um, Sir Jay, ang Palasyo, Malacanang, uh, si Usec Claire Castro ay uh, may pahayag uh, kaugnay nga dito sa naging uh, statement po ni uh, Governor Pam Baricuatro uh, in, uh, kaugnay sa investigasyon nga sa, sa mga iimbestigahan ng mga uh, flood control projects. At ang sabi ng Malacanang, uh, dapat ang i-cover ay hindi lamang yung uh, mga flood control projects na sakop uh, under Marcos administration, kundi pati na raw sa mga nagdaan. Kasi nga naglabas sila, nasa halos apat na raan o higit tatlong daang uh, flood control projects ang naitala dyan sa Cebu between uh, twenty sixteen uh, at uh, twenty twenty-two. At uh, meron din daw uh, higit isang daan o nasa halos uh, dalawang daan po ito uh, na mga flood control projects daw na naitala dyan mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five. Ano naman ang masasabi po ninyo?
Ayokong sabihin na bobo siya, no? O mahina utak niya o yung utak niya nasa talampakan. Kasi uh, pag nag-iimbestiga ka, whether you're a policeman, a uh, abogado o investigador ng N B I o F B I, kung ano man yan, nagsisimula ka doon sa pinaka-recent.
Hindi ka magsisimula doon sa sa dulo. Papunta ka roon, aabutin mo yon. But you have to start first. Dito, sa pinaka-recent, ano ba yung recent? twenty-six billion. Doon ka muna, no? Pagkatapos, kung aabutan ka ron, fine. But you do not investigate something that is uh, more than four, uh, four, ten, uh, ten years ago. Hindi, hindi ganun. Kasi kahit sa bangko, tatlong, tatlong taon lang yan. After tatlong taon, nawawala na lahat ang record niyan. Dito ka talaga kung ano ang ano. Uh, kasi dito, ano bang pinag-uusapan? Ang sinasabi, eh, mismong gobernador nagsabi, twenty-six billion, krimen ito. Ha? Uh, bakit mo ililihis? At sa pa, Duterte ka na naman, Sir Mario Joseph. Yan ang nga sinasabi natin eh. Puro kayo lihis, puro kayo lihis. Hindi kayo makakasolve ng problema because you can only solve a problem by accepting that you have a problem. Kasi parang lumalabas, wala silang problema eh. Oh, sabi nga niya, oh, kahapon sa press con, hmm. wala tayong problema kung walang tulong galing sa abroad, kaya pa naman natin. As, kaya natin. Tapos maglalabas kayo ng uh, press release na over one trillion ang pamimigay na ayuda. Saan kayo kukuha ng pera? Bangkarote nga tayo, kulang nga tayo ng mahigit five hundred billion sa panggastos natin sa araw-araw eh. We need to we need to make a loan of about four point six million a day. Oh. Mahirap kasi paasahan na naman natin ang tao, ibubudol na naman natin. Huwag ganun, no? Galit na ang tao, uh, konsumido na ang tao. Tapos bubulahin mo pa na mag, magbibigay kayo, maglalabas kayo ng tulong. Puro kayo maglalabas, wala naman kayong nilalabas. Ilang araw na, hanggang ngayon. Oh. Ngayon pa lang pupunta presidente kasi nakauwi na si Frasco, yung kanyang uh, most trusted dyan na congressman sa Cebu.
Hmm.
O isipin mo, nagkabaha-baha lahat ng mayor sa tsaka board member na kapanalig nyo, nag, nag ano, nag uh, bakasyon sa abroad, sa Europe pa. O, saan ka naman, paano naman matutuwa yung mga kababayan natin Cebuano niyan? Dili naman, binuang naman ang inyo ha. Sasabihin nyo, kapareho niya, meron pa kayo nilabas. fifty million dito, ten million dito. Pamimi ilalabas daw. O, wala pa kayo nilabas eh. Magpa, ma. Ang problema dyan, baka hindi na naman ninyo matupad dahil wala naman kayong natutupad pa. O, pa, eh, magagalit lalo ang tao. Ayaw ko magalit ang tao sa inyo.
Hmm.
Oo.
Opo.
Tsaka yung ano, parang ang yabang-yabang nung, ano, nung dating, hindi natin kailangan ng tulong ng international dahil meron pa tayo niya. May, may, so may pera tayo. Parang ang yabang natin. No? Uh, handang tumulong yung ibang bansa. Pagkatapos sasabihin natin, hindi natin kailangan ng tulong. Sus Mario Joseph, oo.
Opo, at uh, bago ko ipasa kay Partner Admar, uh, alam natin na may marami pang uh, mga kalamidad dadaanan ng ating o mararanasan ng ating bansa, Sir Jay. Uh,
Ako, sa totoo lang, Jade, no, gusto ko sana, nagdarasal ako na sana malugsaw itong super typhoon na paparating. Super talaga. Imagine mo, uh, ang estimate nila ng mga meteorologists, eh, ang center wind nito hindi bababa sa two hundred fifteen kilometers per hour at ang gustiness niya ay uh, halos uh, mahigit sa tatlong daang kilometro bawat oras. Pag yan talaga, pag tiningnan mo yung mapa at saka yung ikot nung, nung ano, ng uh, bagyo dyan sa mga satellite feed, talagang uh, hindi ko alam kung uh, anong i-imagine mo eh. Kaya ako, sabi ko nga doon sa mga kamag-anakan natin, mga kaibigan natin dyan sa Central Luzon, uh, including those of the Northern Luzon, no? Uh, eh talaga hong gawin nyo na ang lahat ng klaseng dasal para makatulong, kung makakatulong man, no? If you believe in the powers of prayers, eh yun lang talaga ang panangga. Wala tayong laban eh. Kasi kung aasahan natin itong gobyernong ito, I'm sorry to say, uh, please don't expect.
Opo.
Oh.
Oo, at uh, yun nga, um, may ilang lugar na nagdeklara uh, nga dahil nga dito uh, ng state of calamity dahil nga dito sa uh, bag, epekto ng bagyong uh, Tino. Pero uh, uh, sa issue po ng state, uh, pagdideklara ng state of calamity, uh, Sir Jay, ano bang uh, direktang advantage po niyaan uh, na benepisyo para sa ating mga kababayan at ang assurance na hindi magamit yung pondo para sa sa issue na po ng uh, korupsyon <laughs> dahil yan po talaga ang uh, uh, mainit na issue ngayon.
Yes. Sana, sana wag naman abusuhin ng mga, especially yung ating mga local government executives at saka local government units, uh, pati na national, no? Kasi uh, pwede nga maabuso yan. Pero ang ang bentahe niyan, makakaiwas ka doon sa, sa anong pangalan nito, sa red tape, no? Uh, especially sa pagbibigay uh, ng tulong ng ayuda sa mga nasalanta ng bagyo. So isa yan, no? Uh, uh, magagamit mo ngayon yung mga trust fund, no? Uh, lahat ng klaseng pondo uh, magagamit mo para ma- ma- makapagbigay ka agad ng tulong doon sa mga biktima. Yun ang yun ang pinakabintahe ng Declaration of State of Calamity sa isang lugar uh, o sa buong Pilipinas. Pangalawa, yung pagkontrol sa abuso uh, sa pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Ang D T I and Department of Trade and Industry at maging mga local government units are empowered by by uh, uh, by law to make sure na hindi maabuso, uh, hindi tataas, hindi lolobo uh, yung mga presyo ng mga bilihin katulad ng basic, uh, bigas, kape, uh, at iba pang mga pangangailangan ng mga Pilipino na biktima ng uh, kalamidad, uh, Jade.
Manong Jay, si Admar po ito. Magandang uh, umaga, maayong buntag.
Admar, may buntag.
Opo. Uh, sa inyo po ba, kayo po ba'y naniniwala at uh, maituturing na po bang crime against humanity ang uh, pangyayari pong uh, korupsyon sa maanumalyang flood control project na nagresulta po ng pagkamatay ng marami sa ating mga kababayan po? Dahil mayroong ipinagmalaking mga flood control projects, eh mas lumala po yung baha.
Wala naman.
No? Maraming mga first time na nagsasabi, kagaya dyan sa nangyari po sa Cebu City, sa bahagi ng Cebu, nagsasabi silang first time. Kaya hinahanap nila yung uh, flood control project. Kayo po ba ay sumasang-ayon dito na pasok na ito sa crime against humanity?
Oh, kung meron mang crime against humanity, ito yun. No? Ito yun. When you, uh, kapag ninakawan mo ng mahigit isang trilyon ang mamamayan, uh, in the guise of putting up uh, flood control projects na wala naman o sira naman, at yan ang dahilan kung bakit napakarami ng mga namatay, uh, ng mga nasugatan, ng mga naulila, ng mga naapektuhan, na, na, na inabot ng gutom, no? Eh talagang uh, higit pa ito doon sa giyera, no? Kasi ano ito, massive ang pareho niya, no? Ilang araw lang. Uh, tapos pag ilang araw lang, meron nakasurvive. Nakita mo yung mga nakasurvive. Paano sila ngayon? Mag, ang, ang putik, lampas sa tuhod, di maglilinis ka, no? Matagal yan. Alam mo, ako nadanasan ko yung Ondoy, isang linggo mahigit bago nalinis ng husto yung uh, inabot ng tubig baha at putik doon sa aking bahay. Pagkatapos niyan, mangangamoy pa yan. Lahat ng gamit mo, water damage yan. Practically, wala kang ano, ang, kung ano lang yung naisave mo na kung katawan lang, nakakabit lang sa katawan, yun lang. Ganun ka, ganun kalupit. Uh, para kang, para kang tinamaan dito ng uh, bomba uh, na talagang ano ka, uh, para kang na Nagasaki, na, na para kang na, na taga Hiroshima na wala, wala ka talaga lahat, ubus-ubus ka, no? Pati luha mo ubos, uh, Admar.
Opo, and uh, sa kabila po uh, nito, wala tayong naririnig mula mismo sa mga nag-akda ng mga ng budget. Kasi sasabihin nilang hindi sa kanila, maghuhugas kamay, magpoponcho Pilato na wala naman kaming uh, uh, kinalaman dyan. Pero marami na pong nabulgar uh, dyan po sa Senado, uh, dyan po sa mga investigasyon, kaugnay nga po sa sino yung uh, posibleng uh, uh, nasasangkot dito. Pero parang mahigit isang daang araw na ang nakalipas, wala pa tayong naririnig na malinaw kung meron nga bang makukulong. Do meron silang mga uh, sinasabi po, pero yung mga big fish, kasi hindi ito makakaya ng mga nasa ibaba lang kung uh, walang uh, um, sa Bisaya pa, pagtugot ha, doon sa kanilang uh, nakatataas po, uh, Manong Jay.
At mar, uh, balikan lang natin yung sinabi ni uh, Zaldy Co, uh, Congressman uh, representing uh, Ako Bicol Party List, no? At dating Appropriations Committee Chair. Zaldy Co kayo na Zaldy Co. Yes, ako ang chairman ng Appropriations. Pero hindi ko naman mag-isang magagawa yan. <coughs> Unang-una, may bendisyon yan ng speaker ko. Diba? Yung uh, pinuno ng House of Representatives. At yan ay pinagbotohan uh, ng ano ng uh, pangalan nito ng lahat ng mga congressman in a plenary. In other words, lahat sila, kung sino man yung member ng nineteenth uh, Congress o eighteenth Congress, no? Dalawa yan, no? Uh, nineteenth siguro kasi magmula ng uh, doon nag-umpisa itong mga uh, na-discovering mga ghost projects, unfinished projects, infrastructure, nawawalang classrooms, mga farm to pocket roads, uh, yung mga iskandalong yan. Lahat kasi yan, diyan nag-umpisa yung mga insertions na ayaw uh, marinig ni Senator Risa Hontiveros, kundi amendments, pareho lang yan, no? Whether it's amendment, insertions, or whatever, isa lang hong ibig sabihin yan, isiningit, ipinaloob, isinama, yung gastusin na yan na pagkatapos meron pang lump sum appropriations at saka unprogrammed uh, funds. Lahat po yan halos dalawang trilyon. Ha? Kaya nga lumubo yung ating pambansang gastusin, ang General Appropriations Act o national budget, kasi nga maraming insertions. So ang nangyari, mangungutang ka para tustusan yan. E dito sa nangyaring ito, ah, bukod dyan, may palusot pa yung small committee. Sino bang mga miyembro ng small committee? Ito yung mga naghokus-pokus na. Kasi binlangko talaga yan para masingitan. Doon siningit pa yung dagdag. Bukod sa amendments na inintroduced during the process, no, of budget the deliberations, naglagay pa sila ng twenty-six na paningit, all public uh, info, uh, public works project, no? At ito ay binusisi, binulatlat, sinaliksik ng Pangulo ng Republika ng Pilipinas kasama ang kanyang uh, government cabinet, no? May, may mga litrato yan, kompleto yan doon sa Malak sa residente niya mismo, sa tinitirhan niya, at pagkatapos siya mismo ang pumirma. In other words, sa lahat ng releases na yan, ng gastos na yan, ng ibinayad na yan o ibinulsa na yan o ninakaw, may lagda ang Pangulo kasi hindi marirelease yan kung walang bendisyon o approval ng Presidente.
Malinaw yan. No, sa, kaya tama si Mister Zaldy Co, hindi niya magagawa mag-isa yan. Kung sinasabi natin ubod ng uh, magnanakaw si, si Zaldy, meron pang mas grabe na dapat managot. Whether nagbulsa sila o hindi, pero sila ang dahilan kung bakit na-release yan na Admar.
Nakita nyo rin po ba yung double standard? Kasi nung mga, halimbawa, nung nag-imbestiga uh, laban doon sa Pogo, napakabilis eh. Meron silang mga nahuli, meron silang mga inakusahan, meron agad silang nasampahan ng uh, uh, kaso.
Hmm.
Uh, yun nga kay uh, Pastor Apollo C. Quiboloy, biruin nyo, uh, patay na ng ilang uh, uh, taon yung uh, kaso biglang uh, binuhay.
Binuhay pa.
No? Napakabilis ng mga uh, pangyayari. Uh, maraming mga issue na napakabilis na gumawa ng hakbang, uh, kumbaga whole of government approach ang kanilang uh, ginawa para maisakatuparan.
May, may, may bibilis pa ba sa appointment ni Remulla bilang ombudsman?
Pero,
May kaso, biglang nawala yung kaso.
yun nga po.
O, di ba?
Pero ang pinag-uusapan natin dito sa issue ng uh, korupsyon, eh trilyong piso na, pera ng taong bayan at uh, at stake din kasi maliban sa nakulimbat na yung uh, pera ng taong bayan, nakita natin ang resulta ng korupsyon kung saan kaliwat kanan, malawakan yung mga pagbaha, worse na klase ng mga uh, pagbaha na umaasa sana tayo dahil ipinagmalaki ito ng ating uh, presidente na mayroong uh, mahigit uh, limang libo uh, limang daan.
Tapos may clearance. <laughs> Correct. Mm. Oo.
Ngunit sa huli, eh, ito pala ang uh, mga pangyayari kung kailan merong mga flood control projects at ipinagmalaki ito, doon pa yung mga malulubang klase po ng uh, dilubyo, kalamidad, uh, katalagman, uh, Manong Jay.
Correct. Uh, yun na nga eh. Uh, irony, uh, pinag, pinagyabang. Ha? Di ba? Pagka may kopya ka pa ng speech niya, sasabihin niya, five thousand five hundred tapos na. At libo-libo pa ang malapit ng matapos. Yung ginagawa ng, ng uh, Marcos administration. Pagkatapos nung unang bumaha na fact check ng, ng bagyo, bumaha dyan sa Metro Manila at saka sa ibang bahagi ng Luzon. Ano sabi niya nung tinanong siya, "Sir, akala ko ba ang dami nating ano, uh, ang tawag nito, flood control." Ano sagot niya? Nandyan yung flood control na overwhelm lang ng tubig. Oh. Pagkatapos, uh, tsaka hindi naman problema ikaya yung tubig, eh, maiipon natin yan, tapos magagamit natin. <laughs> Di ba? Oo.